Hi guys! Itong si Daddy nga ay inutusan ko lang bumili ng gamot doon sa pharmacy. Eh, pag uwi, iba ang dala guys. Naku, ayaw talaga paawat ni Daddy bumili ng mga damit sa kanyang baby girl at gusto daw niya yan sinusuot ng baby girl na yung mga nakikita niya sa mata niyang magaganda. Hindi nga nagbibili itong si Daddy, si Daddy, Daddy ng mga damit niya guys pag sa sarili niya.
Some of her that.
Pero pagdating sa mga anak niya, eh yan, magugulat ka na lang, uuwi siyang may mga bit-bit-bit na ganyan. Kaya naman sabi ko huwag masyado bili-bili ng damit dahil magsa-summer na. At saka dati kasi si Lulu, uh, ano siya, marami talaga siyang damit na napagliitan.
Cute. You need to be washed first.
Yung iba pinamimigay ko at tinodonate ko lang guys para mapakinabangan din.
What age is
At dahil alam ko na kasi ngayon sa second child ko, pa paano mabilis lumaki yung bata at mapagliitan yung damit. Kaya, kaya gusto ko, parang gusto ko tatlo lang yung suot dahil mabilis lumaki, sa sunod linggo iba na naman yung size.
Another one.
Kaya ayan, pero si Daddy gusto niya talaga bilhan. At yan, sa la, ano si Ate Lulu naman, tuwang-tuwa din naman siya at nabilhan din siya ng jacket ng kanyang daddy.
Wow, another shampoo you.
Salamat naman sa daddy at uh, naalala mo talaga ang iyong mga girls na mabilhan din sila ng kanilang mga masusuot.
Did you say thank you to Daddy?
At yun naman din ang kaligayahan uh, ng mga bata at lalo na ako na hindi na ako magpoproblema mamimili pa.
Good girl daw.
Dahil ang hirap mamili guys pagdala mo yung ba, yung anak mo dati. Nung last week namili ako, ang hirap. Thank you, Daddy. Bye!